Good morning mga stag kakalikot. Isang makulimlim at maulan na araw sa inyong lahat, mga kalikot. Meron po tayong natanggap dyan na nakabox mga kalikot. At may ano, nag-iwan pa ng number. Hindi po ako ang tumanggap niyan, ang mga kasambahay lang natin, kaya hindi pa po natin alam yung laman niyan. At nag-iwan pa ng number, ayan mga kalikot, oh, tinatanggal natin at itinatabi lang natin yan para pagka naayos natin ang unit ay pwede po nating tawagan. Ayan pala mga kalikot, oh. Uh, isang cellphone. At ayun, oh, dati nang bukas yung likuran mga kalikot. At isa pa yan, oh, napigtal nila yung connection, connector ng kanyang fingerprint scanner. Maaring sinubukan pong i-D I Y yan mga kalikot, kaya uh, nagkaganyan, naputol na. At ayan din, pinapakita natin dyan na basag din yung kanyang screen. Maaring sinubukan din po na tanggalin yung kanyang L C D, pero hindi siguro nakayanan, kaya dinala na po dito sa atin. May kasama na ring battery mga kalikot yung iniwan, oh. At dyan ay tinitignan natin yung battery kung lumobo o hindi. Uh, okay pa naman sa tingin ko, pero papalitan na lang natin yan kasi may dala-dala naman po na bago. At ayun, oh. Oh, maaring magcha-charge pa yan, pero palitan na lang natin ng bago. Ayan, may mga tools na rin palang kasama at may adhesive. Maaari nga talagang sinubukan na i-D I Y mga kakalikot. Meron ding natirang dalawang wipes na lang. Dapat anim po yan para po sa kanyang uh, tawag dito, screen guard, screen protect. Panlinis po sa L C D muna bago ilagay yung screen protect. Anyway, tignan natin kung ano po makakaya natin dyan sa unit na yan. At maraming salamat po dun sa tiwala ng nag-iwan ng unit mga kalikot. Alright mga kakalikot. Update lang po tayo sa ginawa po nating pagkakalikot dito sa kanilang iniwang cellphone. At try po natin siya. And okay. Okay na siya mga kalikot. Na-install na natin. At yun, try lang nating subukan yung kanyang touchscreen kung okay. Ayan, may pipindot, pipindot tayo ng mga number dyan mga kalikot. Yun. Okay naman. Cancel. Alright.
O yan, nasobra na yata natin ng pagpipindot. Ah, the phone has been locked. Try again later. Sige. Ay, yun lang mga kalikot. Palit tayo ng battery. Pala, pinalitan natin yung battery. May kasama naman battery yung dinala rito. Kaya pinalitan natin. Ayaw nang ma-open kahit i-charge natin mga kalikot. Siguro may tama na tong B M S niya. O may B M S po yan sa taas. O controller na tinatawag. Yung kanyang adhesive ay tuyo naman. Buti na lang meron tayong extra dyan. Spare. At muli, naayos natin ang kanilang pinakalikot na cellphone mga kalikot. Muli naman, muli na namang mapapakinabangan. At good sulit ang ating pangangalikot. Alright, hanggang dyan sa muli mga kalikot. Tama po tayo naroon. Uh, muli, muli, paalala, mag-ingat po tayong lahat. At isang mapagpalang araw sa ating pong lahat mga idol. Bye-bye.